Empake si Mela bago lumipad pa Madrid para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral.
Magandang gabi po. Ito ako po yung nag-aayos ng aking gagawa ko ng kalamansi juice.
Bakit naisip mo na mag-aral pa ulit?
Kasi pangarap ko maging
Ito po. Gagawa ko ng kalamansi juice.
May price ba under the Under the seat?
Yes. Sa kalamansi juice po kasi ano,
When you expose yourself with the world, mas lumalalim yung depth of empathy.
tumaas ang dugo ko kanina. Ulam kasi ako kanina ng hipon. Eh, yung ginatang hipon sa langka.
Kasi marami kang makikilala. I want to be a global superstar so that when the light is given to me, I will share it with my fellow LGBTQI plus because we need more spotlights in Miss Universe.
Ito, parang konti naman gulay lang kinain ko. Pero nakainom ako ng maintenance ko. Kaya lang, hindi ko alam ba't tumaas. Nag 140 ako. Sabi eh, para sa akin mataas
Here we go.
Kumukuha ng International MBA, Master in Creative Direction, Content and Branding si Mela sa IE University sa Madrid, isang LGBTQ-friendly na city sa Spain.
na yung 140 sa akin. Okay. Inom ako ng kalamansi juice. Mabigat kasi ang noo ko eh. Hindi ko maintindihan. BP ako kanina.
Dito, mas malayang naipahahayag ng mga katulad ni Mela ang kanilang sarili.
We have a lot of LGBT laws.
Yung BP ako kanina, tumaas. Medyo mataas. Kaya inom ako ng kalamansi.
Number one, anti-discrimination law.
Sabi nila okay daw.
Number two, we have the marriage equality law.
Hindi ko nilalagyan ng asukal.
Number three, I think, yung pinaka-crucial sa akin as a trans woman is we have the gender recognition law.
Puro kalamansi lang. Asin.
In fact, in my school, sabi nila, you won't be called by your dead name.
Takot na ako maligo kanina kasi baka mamaya ako matumba ako.
We will call you Mela.
Pero hindi naman, medyo okay na naman ako. Kanina masakit ang ulo ko.
Dahil sa kulay ng kanyang balat, umusbong ang pangalang Mela na ipinangalan sa kanya ng kaibigan noong kolehiyo.
Kaya nahiga muna ako. Kaya gabi na ako naligo.
Eric Giselle.
Hindi, sasabayan ko ng kalamansi.
I'm proud of it. I was Eric Happy Dog back then. First year college siya.
Sasabayan ko ng kalamansi.
Nagre-review ako ng zoology. Sabi ko, Mela yung the darkens the skin. Tapos sabi ng kabarkada ko, oy, Mela yung tawag natin sa kanya ha.
Ay.
Nung pinangalanan ako ng Mela, parang doon nagsimula yung pagkilala sa sarili.
Parang maasim to.
Sino ba talaga ako?
Isang kalahating tasa lang ng tubig.
Mela. In color scheme, maganda kaya ako sa
Hindi ko na nilagyan ng asukal.
Ngunit bago siya maging ganap na si Mela, matagal na proseso pa bago siya magkaroon ng lakas ng loob na mag-come out.
Yeah, I knew I was before because I was able to watch Miss Universe back then.
Madami-dami yung kalamansing nilagay ko. Ang asim siguro na ito.
Doon nag-start na parang I explored yung mga hugot
Walang asukal. Wala siyang asukal.
Mga classic, ano?
Community ko, hindi ako LGBT, boy ka, boy ka, tawag ako.
Malengke ko kanina. Kaya marami akong kalamansi.
Yung first instance ko of violence na parang, ay, hindi pala pwede. So parang heartbreaking yun for me.
Principal ang tatay ni Mela sa school noon, kaya ganun na lang ang takot niyang mahusgahan siya, pati na rin ang kanyang pamilya.
Nung bata ako, pag natawag ako, bakla, bakla.
Ay, ang asim.
That time, kahihiyan ako ng mga magulang ko.
I had to work three times harder because I know that the first thing will be said to me is that kahiya-hiya.
Oh my God, asim. Asim.
And it hurts me the most because it's like I'm caged in a label.
Asim.
Na ang unang tingin sa akin, kasalanan.
Grabe ang asim.
Na pag tinitignan ko naman yung sarili ko sa salamin, pwede namang mabuti akong tao. Pwede namang mahusay ako. Pwede akong ang galing kong makisama.
Sagradong Katoliko ang kanilang pamilya, kaya rin nag-alangan si Mela na umamin sa kanila.
Asim.
Ang hindi alam ni Mela, matagal na itong natutupad ng kanyang Popsy Dindo.
Maasim po, maasim. Sobra.
Anong problema, anak? Eh, kung may galing kami, eh, sabi ko, basta, na bakla ka, hindi ka pwedeng tatanga-tanga o bobo o hangal.
Ah.
Sapagkat sa Pilipinas, iba yung kultura.
Asim.
Kailangan, gagraduate ka ng may Latin honors.
Grabe.
So, natupad naman lahat yan. Kaya sabi ko, okay, yun ang kailangan ko. At makikita mo naman sa ngayon, nagkapag siya ng mga LGBTQ.
Grabe po ang asim.
Maging ang kanyang mommy Irene, na isang guro, ay all out din ang support sa anak.
Grabe ang asim.
Madali mang natanggap ng pamilya, pag-amin ni Mela, mas mahirap ang sariling journey niya sa pag-transition bilang trans woman.
Puro kalamansi po yan, eh. Grabe.
Takot ako. Takot kasi akong pagtawanan.
Jesus Mariosep.
Takot ako na wala akong career na puntahan.
Asim ako.
Takot ako na i-disrespect ng mga tao. Kaya may push and pull dun sa journey ko.
When you identify ba as a trans, automatic ba yun na may surgery na kasama or not necessarily?
It doesn't mean that when you identify as trans, you underwent a surgery.
Grabe.
Trans is an inner reflection of who you are.
Thank you, Mas. Grabe, maasim talaga po.
So identity talaga siya. If I want to go through surgery, that's my personal decision na. So, ako on my end, I'm taking hormones. Will I go through the route of
Grabe.